Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating SB19. May pa-free event ang ating SB19, handog ng PUREGOLD. Free event para sa lahat ng mga 18 at mga fans ng ating SB19 boys. Sari-Sari Store, Mass Caravan and Concert this October 18 this year, 2024. Handog ng PUREGOLD at ng SB19. O di ba? Kita-kits po tayo October 18 this year, Sari-Sari Store at Mass Caravan at Concert, handog ng PUREGOLD at SB19. Kaya naman, Bacolod, handa na bala mo? Kaya naman, ihanda na ang sarili sa concert October 18, 2024 ng SB19 Boys at ng PUREGOLD. Handog nila sa mga sumusuporta, walang sawang sumusuporta at mga 18 sa ating SB19 Boys sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Sa Bacolod na yan, October 18, 2024.